Kung sinukuan ka na, hayaan mo na. Kung alam mong ikaw na lang mag-isa, bitawan mo na. Alam mo, hindi masamang tumigil kung alam mong sa pagtigil ay ikabubuti ng puso mo at ikakasaya niya ito. Ipaglaban mo man, kung ayaw na niyan, wala nang silbi. Ang salitang pipilitin ko pa kung ayaw na niya, alam kong masakit. Pero ano bang mas mahalaga? Ang ipagpatuloy pero wala na? O bibitaw at ika'y makalaya na?